Good morning, Bapi. Yan ang aming asong askal na napakalaki. Ayan. Si Bapi. So ayan mga kabukid, andito naman tayo sa ating bukirin. Kami ay magtatanim ng tubo. Ayan. Ari amon patdanan.
<laughs>
Nan.
Buang.
Ini mga patdan, mahimo na siya nga kwarta sa ulihi.
Ay, oo pang, pagdira ka pang, oh, dulunanan nimo, pati kakao ang
Oh.
Na.
tusukan nimo.
Oh.
Ha? Ang gusto pang, oh?
Gusto ba sa kilom may lumboy ba?
Pinikuan mo? Ipakain, ipatapas ko na kagilbagi ang mga hagonoy. Kay parado ko na bala ka undel.
Ah, kwarta ko kami hindi.
Si ikaw lang ang konsola.
Sila ba?
Kiton day. Kiton.
Sa sinda bi mo duha ni kaning. Oh.
Magtanim ay di biro.
Sa sinda nga ini way man eh.
Si Dog ko wala na libog.
Oh.
Sila na po sagot si Junior o si Kuan.
Bibi.
Bibi.
Oh, si Juan.
Si Kuan. Junjun. Wala nang nagkaundang ko. Isa-isa na lang ni. Uy, nagtumpok-tumpok ra ning anakan ni.
Ping style. Sa ano?
Oh. Kuna mo to sister gle.
Hindi silang ister. Layo.
Eh, sa di no?
Kawayan.
Ah, lain de.
Beach.
Lagi lagi siya.
So ayan mga kabukid, tapos na kami magtanim ng tubo. Ayan. Uwi na kami dahil gutom na kami. Ayan, pasayaw-sayaw na lang. Oh, di ba? Pati si Bapi masaya. Masaya ang aming aso.
Yung man is padingle.
Alright. Sa sunod.
Tamo nito.